Sa inyo lahat dyan, mga idol. Welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Ayan. Oh, napapakita ko sa inyo yung isang unit ko, mga idol. Oh, ayun, oh. Ayun, nakaparada lang sa gilid, mga idol, no. Yan yung unit ko, mga idol, naka ano lang yan, nakatambay lang yan dyan sa gilid. Ayan, yan yung extra ko, mga idol. Pag napuno na yung isang unit, tsaka pa yan kukunin, mga idol. Ayan. Ang ganda nung ano, mga idol, oh. Yan yung hospital na tinatayo, mga idol, yung malaking building na yan. Yan, hospital yan, tinatayo. Hindi pa tapos, mga idol. Ayan. Tapos pag napuno na pala yung sasakyan kong isa doon, mga idol, yan, kukunin ko na yung truck ko na yan, malaki yan. 10-wheeler yan ang tawag dyan, mga idol, mahaba. Ayan, dito ko sa gilid ng palengke, mga idol. Napakalawak yung palengke dito. Ayan, doon pa yan sa likuran. Ang haba niyan, mga idol. Ayan, dito tayo nagtatrabaho, mga idol, no? Ito naman, mga idol, itong area na to dito, ayan, area ng bukuhan naman to, mga idol. Ayan, oh. Ang mga balat ng buko, mga idol, ayan. Ayan, kaya yung karga namin dito, mga idol, mga karamihan yan balat ng buko. Ayan. Yung iba naman dyan, mga idol, yung naka ano sa kahoy na yan. Mga ano naman yan, pinaglagyan ng mga saging. Ayan, kung wala na yung saging, mga idol, nilalagyan na namin sila ng mga balat ng buko para dyan sa hindi maayos yung kamada nila. Ayan. Ayan, malaki din yung hawak ko nito, idol, oh. Oh, ang laki niyan, mga idol, ang laking truck. Ayan, tingnan mo yung mga kasamahan ko, mga idol, ayan, oh. Ayan. Nag-ano pa yan kasi kakain na yan sila. Ayan, nagluluto namin isang chief cook namin, mga idol, eh, no? Yun, chief cook namin nagluluto yan, mga idol. Walang problema sa ulam dito, mga idol, kasi malapit lang tayo sa palengke. Ayan, no? Kahit anong maisip mo na pwedeng ulaman, mga idol, pwede mo ulamin. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Thank you. Ayan, mag-alas 9 na ng gabi, mga idol, medyo madilim na. Ayan, mega shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Thank you sa panonood sa aking mga video. Ayan, please support Tata Basurero Vlog, mga idol. Pa-subscribe, mga idol. Ayan, see you next video, mga idol. Thank you.